Taga Binabay.
Oh, yung bana sa una lagi.
Oo.
Okay, mga katanski, so maayong buntag di na po ko karon diri, mga katanski, sa BUNSOD ni Dodong Silawan. So karon, mga katanski, yung nakita dito sa unahan, mga katanski, na nay color green, mao na siya, mga katanski, ang pukot, mga gitawag na kunog net. Okay. O diara si Dodong Silawan, mga katanski, shout out sa mga iyang mga kaliwat nga mga Silawan pamilya diha. So karong adlaw, mga katanski, nagtiwas sila og pang-ugbok ni mga kuan kahoy.
Meron Magtaod meron sa kuan.
Oh, di apod si Pariputsi og si Jawan. Oh.
Trabong dito.
Oh, tora lang net, mga katanski, nakita na ninyo kanang green. Oh, na mana dihang itaw diha, mga katanski. So bye-bye lang mo sa mga mambunsuray ani, mga katanski. Oh.
Shout out ni Buyak.
Shout out ni Boyax. Kumusta na yung bunso diha? Oh.
Pahuman na to.
Ipahuman na kay bisin makakuha tog dagko kaayong kubutan. Oh. <clears throat> Mo ni, mga katanski. Oh. September 24. So ugma, mga katanski, sa buntag basig wa ta kahibaw mo di off ni sila kay kana may dako kay okasyon og kumbira, mga katanski. <laughs> Shout out ni Jerbox nga mo nagkumbate diha karon sa Litsonon. Pila ka kilong baboy Dodong?
Titi.
80 kilos pagkadako. Oh.
Dara tong patyon na to sama sama dong.
Sila dong Ramil, no?
Dili. Yan lang. So ang Ramil.
Ay, so Ramil.
Wala gagit.
Na kana, mga katanski, yung nakita mo na siya ang net sa mo ni ikural diri, mga katanski. O na ang color green mo ni ikural diri ana. Oh. Kana diha may last nga bunuan.
Na diya mga kuan diya.
Na dihang gagmay musod. Ikaduha, katulo. Oh. O karon, mga katanski, dana gihakot na ni Dodong Silawan ang net ug ang pukot nga ikural aning ilahang gipang-ugbok nga kahoy, mga katanski. Okay, mga katanski, dana gisugda na og kural ang net o ang pukot ni Dodong Silawan dara. Mao kuno ni kinalasan nga bulsa-bulsa, mga katanski. Padung pagamay na.
Bunuan.
Oh, mo ni siya bunuan pinakagamay na raw ang musod ani, mga katanski. Ato lang iampo dinhi sa kadagatan, mga katanski, kay kaning green nga color, mga katanski, nga net. Pampaswerte kuno no. Hinaot na matuyan lang ni siya bisag 50 ka sako nga mga ito, mga katanski. Okay okay na na, mga katanski. 50 ka sako di lang to palabanan.
Itatak yung bayo dong. Ito gyud sa istorya.
Oh.
Siya.
Di kay kanang ito swerte man na, it ko na og to. Di swerte na. Oh, limang ka 50 ka sakong ito. Kanang kuan, mga katanski, sa kaya na wa na lunod na og man makargahan. Oh.
At sa nang uban pabuso.
Oh.
Pabuso <laughs> sako.
Ah, nara, mga katanski, kita ninyo, mga katanski. Oh, tanawa. Oh, ngani ra ang style, mga katanski, koralon ra na siya, mga katanski. Oh. Di na nakagawas ang isda diha, mga katanski. <clears throat> One time lang gud sa pilmirong bukad ba, bisag ito lang 50 ka sako, okay na kayo oy. <clears throat> Bastante na. Oh.
Abot ka, tiyo.
Ato sinipugson ron eh.
Awa na kaigo mo inat man dire.
Oh.
Abot ay abot birahon pagjutay.
Di kinahanglan reklamo po rin dila-dila diting bro.
Aw.
Dila. Wa pa man ni na inat virgin pa man ni. Ah, oh, kamihang bunsod. Muni nga murag kuan din siya. Oh, alam mo. Ni siya dili lagi.
Awa na arang man eh na inat man.
Wa nang gani.
Ikaw, pwede na ka na.
Kung batihon gyud mga kataski, kinahanglan gyud hugton siya mga kataski. Na di pud lalim mga kataski oy, mo na nga hago pud mga kataski, di pud lalim dako pud gasto ni magbunsod mga kataski. <clears throat> Pero ang importante makasud-an lang kada adlaw mga kataski, kada tuod.
Ay, kayo. Okay nga. Ah, di pa ni okay, bro. Ano ni? Lang. Ini no.